Guys. Babies ko. Sophia! Ang kugwapo-gwapo sang baby girl ko. Meet my baby Win. Win, Win! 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 Sana sana Win din. Baby Win, Win. Baby Win ko. Ah, meet my baby Win. Uy, yun sana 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 sa baba mo. Baby, baby, let me check eh. Ay, yun sana ay. Ay, kabad! Hmm, baby Win. Kani si buutan na ako si baby. Sibo. Mm. Hello, baby Tali. Hello, baby langga Tali Tali ko. Beautiful girl na baby mamang ko. Oh. Mm, check. Oh, baby Tali ko. Oh. Hello, langga. Langga. Mm. Be? Mm, baby ko. Tuara pa. Hmm? Dara pa gyud. Hala, daghan kayo. Daghan kayong babies ni mama. Daghan sila kuto karon as in. Hmm, giguntingan ako sila. Mm. Mm. Hmm? Hi, baby girl. Hello, baby Talia. Kani ang mama ni Baby Winwin. Ah, Mama Talia. Kani siya ang mama ni Baby Win, ni Baby Natalie, og ni Baby Rakishani Ro. Mm. Mm. Kanina po siya, mao ni si Baby. Aki-aki siya ni siya ni Ro ni Mangmang. Aki-aki, patulog-tulog, pero buli ra ni Mama inabantayan. Barog gani, barog sa dayon. Patay ang tulog. <laughs> Ang egg, ang egg, ang egg, ang egg. Ano ni baby ko? Baby, andyan na oh. Lagi touch ni Mama tuy-tuy, oy. Mama. Mm. Kani si baby ko. Hikap sa si Mama sa tuy na eh. Ay, si baby Natalie ko. Si baby la ubo, tanandanda na baby la ni Mama. Mm, mo ni sila guys. And the other two nasa ubos. So, kani sila eight ra sila kabuok as of now. Kay ang tuha to asa ubos. Nilang Mama, Sophia, Mara. Mm.